So yun, what's up mga idol? Welcome back sa ating munting channel, ang NionesTv. So welcome back sa ating episode mga idol na Buhay Surplus Minivan. So yan. So habang nag-aantay tayo ng booking mga idol. Yan, so may mga pumapasok na booking, medyo malayo-layo. So hanap tayo ng ano, medyo malapit-lapit. So ayan mga idol. So habang nag-aantay tayo ng booking mga idol na makukuha natin, pag-usapan muna natin ngayon kung paano ba makaiwas sa mga scam na booking. So ngayon, pag-usapan muna natin kung paano ba makaiwas sa mga scam na booking dito sa Lalamove mga idol, kasi ang daming lumalabas na tingin ko scam ito na lumalabas sa mga screen ng mga driver, ng mga Lalamove driver, katulad natin mga Lalamove driver. So tingin ko lang ha, na scam to. Mag-comment lang kayo kung anong tingin nyo dito sa mga ganitong lumalabas. Kaya hindi ko talaga siya kinukuha mga idol. So tips lang para sa mga baguhan na pumasok dito sa Lalamove mga idol, sa mga bago pa lang na approve ang kanilang mga account dito sa Lalamove bilang isang delivery rider. So paalala lang din mga idol na ang Lalamove sa ngayon ay wala pa silang binaba na advice na pwede na tayong mag-pick up ng mga tao. So purely mga ano lang talaga tayo mga idol, mga cargo. So bawal talaga tayong mag-pick up ng tao na ikakarga natin sa ating sasakyan. Ma-motor man yan or ma four wheels man yan mga idol, bawal talaga tayo mag-pick up ng tao. Kasi minsan nakikita ko dito sa lumalabas sa apps mga idol na mayroong comment na apat lang kami na tao boss, limang tao lang kami. So bawal talaga tayo niyan, maliban na lang kung nakakuha kayo ng permit na ni-required ni sa LTFRB ba yan? Hindi ko alam, basta kailangan pa talaga yan ng permit kasi si Lalamove sa ngayon is purely pa lang na cargo. Wala pa ako nakikita dito sa apps ko ngayon na pwede na tayo makapick up ng tao. So bawal talaga siya ikarga ang tao. Then tips din yan para sa mga baguhan. So sa mga matagal na dito sa Lalamove na alam na yung mga pasikot-sikot, so wag na lang kayong mag-ano mga idol ha. Ano lang to, ang tips ko lang to para sa mga baguhan lang na ano. Kung mayroon naman kayong pwedeng idagdag dito sa aking sasabihin dito kung paano makakaiwas itong mga kasama nating mga baguhan sa mga scam na booking dito sa Lalamove, paki-comment na lang sana mga idol para matulungan natin sila yan mga idol ha. Then yun nga mga idol, bawal tayo mag-pick up ng mga pasahero dito sa Lalamove, purely cargo lang talaga tayo. Then ipangalawang ano tips ko din sa iyo mga inyo mga idol na iwasan yung kumuha ng mga booking na napakalaki ng ano ba, COD.
Yung magpapabili ng ganito, ganyan, tapos nag-amount ng 300, 3,000, 4,000, 6,000. So kagaya ng ipapakita ko sa inyo dito na screen na pinicturan ko talaga para magiging awareness din sa mga baguhan na huwag nyo talagang kukunin tong ganitong mga booking kasi napakalaki ng amount na need nyong i-abono muna, tapos tingnan nyo naman yung delivery fee niya, napakaliit lang kumpara doon sa iaabono nyo. So halatang halata talaga. So yan mga idol, iwasan nyo talaga yan kung ano, kasi sa tingin ko ha, sa tingin ko talaga mga idol, budol talaga yung ganyang mga booking. So yun mga idol, so iwasan nyo talaga yan. So unang-una, hindi tayo pwedeng mag-pick up ng tao. So pangalawa, iwasan natin yung mga booking na sobrang laki ng mga kailangan nating iabono. Yan. Then pangatlo mga idol, iwasan din ninyo yung mga booking na sobra-sobra yung magbigay ng plus-plus ba. Tulad nitong may COD siya na 2,000 na kailangan ka mag-abono ng 2,000. Tapos yung dati niyang rate na 1,000, may plus pa siya na 500. So halata naman yun mga idol, parang masilaw ka doon sa halaga ng delivery. Biruin mo dating 800 o dating 1,000, tapos may plus pa siya na dagdag na 500. So ano yun? Ang laki no, ano, medyo mahalata mo talaga yan mga idol kung kanang medyo matagal-tagal ka na dito sa ano, sa Lalamove. So yun yung mga tatlong bagay na iiwasan nyo talaga mga idol. So ayan, sana makatulong itong video na to mga idol, lalo na sa mga baguhan pa lang dito na padpad sa aking channel na gustong-gusto din papasok sa Lalamove mga idol. Mga idol, sana nakatulong itong tips na to mga idol. So tatlong bagay lang mga idol para makaiwas sa scam dito sa Lalamove. So wag kang mag-pick up ng tao. Tapos iwasan mo yung mga sobrang laki ng ano, ng kailangan mong i-COD, kumbaga abunuhan mo. So iwasan mo yon. Then iwasan mo din yung sobrang laki na magdagdag ng plus sa amount ng kanilang booking. Maliban na lang siguro mga idol kung nakaano na yon, walang abunuhan, tapos nagdagdag siya ng 500. Okay lang siguro yan mga idol kung ganon. Tapos naka GCash na siya, naka ano ba, naka direct account na siya, bayad na siya ba. Maliban na lang siguro kung ganon kasi legit yun. So yan, yun yung mga dapat nyong iwasan mga idol ha. So yun. So yan mga idol. So pwede mo naman i full time, i part time itong si Lalamove. Wala namang magdidikta sa iyo na dapat ganito, ano, dapat full time ka talaga, hindi katulad ng ibang apps ba na required talaga ng full time. So nasa sa inyo pa rin yan mga idol. So basta sa akin lang na matulungan kayo na para maiwasan, lalo na yung mga bago kasamahan natin dito sa Lalamove, para makaiwas sa mga scam na mga booking. Kasi ang dami talaga, halos araw-araw pag mag-open ako ng apps ko mga idol, may lalabas at lalabas talaga dyan mga idol.
So ang dami. So mayroong pumasok pero ang layo pa rin, so hindi ko pa rin to siya tatanggapin. Hindi ko siya i-receive. So ganun lang yung si Lalamove. Ganun lang yung dito sa Lalamove. Ikaw lang, nasa sa inyo yan kung tatanggapin niyo yung booking or hindi. Kung tingin niyo medyo malayo sa iyo, eh, hindi, wala. Hanap, magantay ka pa rin ng ano, ng hindi ka malulugi sa gasolina ba. Katulad sa akin ngayon, pauwi na ako, eh magantay lang ako ng booking na papunta din sa amin. So, di ba? So ganun lang mga idol, para hindi tayo matulad sa ibang naglalamove na isang araw, dalawang araw pa lang eh quit na kasi nga ang sabi nila pag maglalamove nga nga. <laughs> Nga nga daw kasi nga ano, walang kikitain, lugi sa gasolina, lugi talaga siya mga idol pag iisang-isang booking lang i-deliver mo, lugi talaga. Kasi isang booking mag-amount lang ng 200, 300, tapos yung babiyahiin mo 7 hanggang 10 kilometro, lugi ka talaga niyan mga idol. Maliban na lang kung magbubook ka ng dalawa, tatlo sa isang way lang mga idol. So sa isang booking mo, naka 400 siguro ka. So sa pangalawang booking naka 500. Tapos sa pangatlong booking siguro 200. Ganon. So medyo bawi-bawi na ng konti yung ano mo, yung gasolina mo sa isang way pa lang. Tapos pag uwi mo naman, mag-aantay ka ng ano, ng booking na papauwi din para hindi ka din lugi sa biyahe. So ganun lang yung diskarte mga idol para hindi ka matulad sa ibang ano ba na driver na walang matitira sa kanila. Kasi nga lugi talaga mga idol kapag kanang ano ba tawag nito, tuloy-tuloy lang yung biyahe mo ba, hindi mo kinonsider yung ano ba, yung travel time mo, lalo na matraffic ka. So ganun lang mga idol ang diskarte niyan, at saka paano mo iwasan yung mga scam na booking. Ganun lang mga idol. Maraming salamat mga idol. Kung bago ka pala mga idol dito sa aking munting channel, so please do subscribe mga idol kasi malaking tulong na po yan para sa aming mga content creator, para din makagawa din kami ng mga ganitong mga content na makakatulong din sa ating mga kapwa ka-rider dyan mga idol. So ayan, so antay muna tayo ng booking mga idol. So wala pang pumapasok na pabor sa area natin. So antay muna, wala tayong choice para hindi tayo malugi. So yan mga idol, may ipapakita lang ako sa inyo mga idol ha, yung sample ko kanina na mga booking na ano, na mga budol na booking. Tingnan nyo mga idol oh. So yan mga idol, tingnan nyo mga idol oh. Yan yung sinasabi ko sa inyo mga idol na huwag talaga kayong magkakamali nito na i-pick up itong mga booking na to mga idol oh. Tingnan nyo naman yung COD mga idol oh. COD.
4,896. Pagdating dito naman sa baba, tingnan nyo, magkapareho lang yung amount pero magkaiba yung location. Ito Lapu-Lapu. Itong isa naman is Cordoba. Yan o, Cordoba. Pero tingnan nyo naman yung COD mga idol, oh. Magkapareho lang yung amount, 4,896. Dito naman sa baba, 4,896. Dalawang location to mga idol. So yan. So tatlo pa ito, apat. Oh, yun oh. Tingnan nyo mga idol, oh. Tingnan nyo, ang dami nito. Merong Minglanilla. Pare-pareho yung amount. Tingnan nyo mga idol, oh. Pare-pareho yung amount. Isang location, Minglanilla. So merong Talisay. So COD pa rin mga idol. Tingnan nyo yung amount, magkapareho. Magkapareho sa kanina doon sa taas. Yan oh, yung Minglanilla, 4,896. Dito naman sa baba, merong Talisay, 4,896 din ang amount. Pagdating naman dito, meron ding Naga. Yan mga idol, oh, Naga. Tingnan nyo naman yung COD. Pagpareho lang din yung amount ng COD, 4,896. Pagdating naman dito, meron naman Cordoba mga idol, 4,896 din. Pare-pareho lang ng amount ng COD. Huwag talaga kayo magkamali. Dito pa rin sa baba mga idol, oh. Meron din 4,896 Lapu-Lapu. Apat na location, magkapareho yung COD. Huwag talaga kayo magkamali sa mga ganitong booking mga idol. Oh, yan yung sinasabi ko sa inyo na huwag talaga kayo magkamali dito sa mga ganitong ano. So wala talagang pumipick up nito, oh. Tingnan nyo, walang pumipick up. Yung mga baguhan dyan, baka masilaw kayo dito sa ang laki ng kanilang amount, oh. 689 plus 500. Meron pa dito 600 plus 500. Yan. Meron pa dito sa baba. Yan. Ito 1,000. Pero pare-pareho lang yung COD na amount. May 1,293 plus 500. Yan, meron pa dito sa baba. Magkapareho lang din yung COD amount. So, yon mga idol. So, wag talaga kayo magkamali sa mga ganyang booking mga idol. Lalo na kung bago ka pa lang dito. Nako, lagot ka talaga niyang ganyang mga ano mga idol, mga modus. So, hindi talaga siya safe. So, talagang doble ingat pag ganitong mga katulad nating mga ano, mga rider. So, hindi talaga siya safe kung basta-basta ka lang pipick up ng mga porket malaki yung presyo. Pero basahin nyo talaga bago kayo mag ano mga idol, bago kayo mag-pick up ng isang booking, basahin nyo talaga yung details ng kanyang booking. So huwag kayong basta-basta mag-pick up. So nakita nyo naman, apat na location, pare-pareho yung COD na presyo. Magkaiba lang yung delivery price, pero mayroon sila pare-pareho, may plus na 500 pesos. So yan, halatang halata talaga siya mga idol. Makikita nyo yan kapag ano maglalamove rider kayo mga idol, makikita nyo talaga yan, may mga ganong booking talaga. Yan, ang lalaki ng mga ano, ang lalaki ng mga amount. Tapos plus 500 pa.
So yan. So yun yung gusto kong i-ano sa inyo mga idol na ano, lalo na sa mga baguhan, mag-ingat talaga. So yan, since gabi na, pauwi na tayo mga idol. Tapos na tayo sa ating ano, part-time sa Lalamove, mag-off duty na tayo para uwi na. So yun lang yung tips na gusto kong iparating sa inyo mga idol para hindi kayo maloko. Okay, so hindi naman tayo perfect, pero at least man lang may ano kayo ba, may hint o alam nyo kung anong gagawin. So yan mga idol, maraming salamat sa inyong panonood. So see you in my next vlog.